Hiniling ng kampo ng S M N I anchors na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz sa Korte Suprema na mapakawalan sila mula sa pagkakakulong sa Kamara. Ayon sa kanilang counsel na sina dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, nagsumite sila ng petition for certiorari at writ of habeas corpus sa Korte para mailabas mula sa pagkakakulong sina Badoy at Celiz. Hiniling din ni Roque sa hukuman na pagpaliwanagin ng Kamara kung bakit na citing contempt sina Badoy at Celiz sa pagdinig noong Disyembre siyete. Kasama ni Attorney Roque na naghain ng petisyon ng mga asawa ng dalawang S M N I anchors.
Naniniwala po kami na lahat ng mga mamamahayag hindi dapat ipinakukulong dahil sa kanilang propesyon. Ito po ay pinagbabawal ng saligang batas bilang subsequent punishment. Naniniwala din po kami na ang Sotto Law ay malinaw, hindi po pwedeng mapilit ang mga mamamahayag na sabihin kung sino ang source maski ito pa ay hearing sa Kongreso.